Tagal-tagal na yan dito, wala pa rin na-action eh. Lakas ng ag- agos na yan, no? Tingnan mo, hindi lang sa green. Gripo natin eh, makaagos ng ganyan eh. Dito, te, video mo to, te, oh. Bukal, oh. Te. Ito, oh. Tingnan mo, lakas ng agos na yan, oh. Oh. Ayaw nila ayusin. Tayo rin yung magbabayad yan.
Hmm. Hmm.
Grabe ang bulwak ko. Kung ano yung tulo doon, yun din yung ano, lakas nito palabas.
Hmm.
Ganun yun. Tagal yan, twenty-four hours walang tigil. Papaya, no?